Good morning mga boss. So ngayon may panibago tayong content. Panibagong araw, panibagong content. So ang issue nito, hindi nagkakarga ang kanyang baterya. Ito nga pala mga boss, meron siyang amperes. Ito no. So dyan makikita kung nagkakarga yung battery niya or hindi. So sa mga ganitong pagkakataon, meron tayong tatlong tinitignan dyan na possible na may problema. Pwedeng nasa battery, nasa alternator, o nasa voltage. Ito nga palang sasakyan na to, voltage type. Hindi siya I C. So yan mga boss, nakikita nyo meron siyang voltage. So ngayon magto-troubleshoot tayo kung ano yung pinanggagalingan ng kanyang problema kung bakit hindi nagkakarga. So yun mga boss, kailangan mapaandar natin to at makita natin ang kanyang sira. So yun, balikan ko kayo. So yun na nga no mga boss, isa sa tinignan natin naging problema kaya hindi kumakarga yung ating baterya. Ayan. So yun no, putok po yung fuse niya. So yun, kasi sa pag-troubleshoot ng electrical at lalo tungkol sa pag-charge ng battery, may mga tinitignan po dyan na nagiging damage. Unang-una sa lahat, titignan nyo muna yung kanyang fuse box. Ayan mga boss, ito ang kanyang fuse box. Titignan nyo muna yan, yung mga fuse niya. And then saka ka magbe-base, kung naka-voltage siya, tignan nyo rin yung voltage. Try nyo magrekta, okay naman siya. Gumagana. So yun lang naging problema niya mga boss. At ngayon, te-trace natin kung kumakarga na tong amperes. So yun, balikan ko kayo. Mga boss, kaya kung makikita nyo, kumakarga na siya. Yan. So yun, no? Positive yung naging troubleshoot natin. Ang kanyang naging problema is fuse. Fuse netong amperes. So yun mga boss, sa mga ganitong sasakyan kasi, meron ano yan, may gauge, ah, may amperes na para malaman kung kumakarga. Pag start pa lang makikita mo kung papalo dito sa thirty. At kung yung mga ganitong sasakyan boss, mga boss, meron tong heater. So yun, pag yung etong amperes buo, magne-negative thirty yan. Papalo siya ng negative thirty. And then pag start niya, papalo naman siya ng positive thirty. Kaya kung makikita nyo, yan, papalo siya. Ibig sabihin yan, okay yan. Kasi, malaki rin kinalaman nito mga boss, no? Etong amperes na to pag nasira, dahilan din yan na hindi na rin kakarga. So yung kuryente natin, hindi natatawid dun sa papunta sa battery, pag sira rin tong amperes. So yun, no? Na-trace natin yung trouble niya at hindi tayo nahirapan. Kasi dito tayo nag-base kaagad sa fuse box. Tapos tinignan din natin yung kanyang voltage, okay naman. So yun mga boss.